So ayan mga ka-girlmaas, no, magandang umaga po. Ngayon ay mag ano, ano ito, yung damit ni Ate Michelle. I ayan, may mga baso, plato. Dalhan natin doon sa hospital kasi wala nang bisbi si Janelle doon at saka si Michelle. Mm-mm. Animaw na to silang wakwak mga ka-girlmaas. Sobrang putik pa yung daan. Ay, ay, unsa ka diya? <laughs> Si Bruno. Bruno! Ay! Unsa ka diya? Uy. Ilagay muna natin ka-girlmaas kasi sobrang ano eh, putik. Mga damit yan, mga ano, mga underwear ni Michelle, baso, at saka ano, plato mga ka-girlmaas. Sobrang putik ang daan oy.
Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip. Si Boy Maas Official sa iyong sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Saang lupalop ka man, pupuntahan ka kapatid.
Mga kwento at istorya ng buhay, tara at ating alamin. Kasama natin si Boy Maas, sabay natin lakbayin at saksihan ang mga kaganapan sa Araw-araw na din malilibang kasigurado sa kanyang mga gagawin. Handang umalalay at tumulong sa mga nagigipit. Bukal sa loob at puso ang pagtulong at hindi pilit. Kaya di maitatanggi, hindi natin magigiit. Boy Maas Official, salamat kami sa'yo ay bilib. Dahil tunay kang makatao, hindi ka pakitang tao. May kameraman no wala, aalalay ka sigurado. Kahit nasa ang lugar pa yan, ika'y handang dumayo. Kung pagtulong ang usapan sa'yo ay walang malayo. At sa mga sponsors na handang tumulong walang sawa, salamat sa suporta nyo at Diyos na sa inyo bahala. Kaagapay ng Team Boy Maas, Girl Maas at Boy Tisoy. Father Son T V, tuloy lang sa pag-subscribe at mag-enjoy.
Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip. Si Boy Maas Official sa iyo ang sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Sa ang lupalop ka man, pupuntahan ka kapatid.
Makapagbigay saya, yun lang naman talaga. Marami man ang magduda, di na yun mahalaga. Ang importante makatulong ng walang inagrabyado. Di magpapa-apekto ano man sabihin ng mga tao na negatibo, tuloy lang sa positibo na hangarin. At sa Team Boy Maas ang lagi kong dinadalangin na kayo'y bigyang lakas pa ng Panginoon natin. At ang pagtulong sa kapwa lalo nyo pang palawakin. Follow nyo sa Facebook, Boy Maas walang iba. At sa YouTube niya, Boy Maas Official, saan ka pa? Tuloy-tuloy lang ang ligaya at ang magbigay saya. Maibahagi ang biyaya sa iba, kaya tara, kaya tara. At sa mga sponsors na handang tumulong walang sawa, salamat sa suporta nyo at Diyos na sa inyo bahala. Kaagapay ng Team Boy Maas, Girl Maas at Boy Tisoy. Father Son T V, tuloy lang sa pag-subscribe at mag-enjoy.
Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip. Si Boy Maas Official sa iyo ang sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Sa ang lupalop ka man, pupuntahan ka kapatid. Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip. Si Boy Maas Official sa iyo ang sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Saang lupalop ka man, pupuntahan ka kapatid.
Mga kwento at istorya ng buhay, tara at ating alamin. Kasama natin si Boy Maas, sabay natin lakbayin at saksihan ang mga kaganapan sa araw-araw na din malilibang kasigurado sa kanyang mga gagawin. Handang umalalay at tumulong sa mga nagigipit, bukal sa loob at puso ang pagtulong at hindi pilit. Kaya di maitatanggi, hindi natin magigiit. Boy Maas Official, salamat kami sa'yo ay bilib. Dahil tunay kang makatao, hindi ka pakitang tao. May kameraman no wala, aalalay ka sigurado. Kahit nasa ang lugar pa yan, ika'y handang dumayo. Kung pagtulong ang usapan sa'yo ay walang malayo. At sa mga sponsors na handang tumulong walang sawa, salamat sa suporta nyo at Diyos na sa inyo bahala. Kaagapay ng Team Boy Maas, Girl Maas at Boy Tisoy, Father Son T V, tuloy lang sa pag-subscribe at mag-enjoy.
Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip. Si Boy Maas Official sa iyo ang sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Saang lupalop ka man, pupuntahan Ka kapatid.
Makapagbigay saya, yun lang naman talaga. Marami man ang magduda, di na yon mahalaga. Ang importante makatulong ng walang inagrabyado. Di magpapa-apekto, ano man sabihin ng mga tao na negatibo, tuloy lang sa positibo na hangarin. At sa Team Boy Maas ang lagi kong dinadalangin na kayo'y bigyang lakas pa ng Panginoon natin. At ang pagtulong sa kapwa lalo nyo pang palawakin. Follow nyo sa Facebook, Boy Maas.